So what's up mga kasewer? So ngayon tuturo natin kung paano nga ba mag-adjust ng tension sa ganitong ganito yung makina, ito yung model niya, LK900BN. Ayan, bartack siya. Pwede din ito sa button saw. Kung makita nyo sa ibang upload ko, may button saw akong ginawang bartack at may bartack akong ginawang button saw. So parehas lang yan sila. So ganito yung pag-adjust ng tension. So huwag kayong magtaka kung ito is ganito siya. Kasi nandito na yon sa control panel niya ang pag-a-adjust. Ready natin. Halimbawa, mag-adjust din ng tension. Kung nakikita nyo rito, ang speed niya is 3,000. Ang tension niya is 50. Yan. So, yan, pakita ko. Nakikita nyo to? Maluwang siya. Yan, maluwang ha. Ngayon, pindutin natin yung tension at dito ka mag-adjust ng tension. Yung sign na to, yan. Yan. Ayun. Makikita yung sumikip na yan. Ayan, oh. Yan, sumikip. Ngayon, naka 50 yung tension niya. Ngayon, i-zero ko yan. Yan. Tingnan mo kung anong mangyari. Maglo-loose yung tension disc niya. Ayun. Nakikita nyo? Ito yung tension yan. Wala, maluwang na yan. Yan, maluwang. Ngayon, pakita ko, ayun yung tension. Tingnan nyo kung anong mangyari kung idadagdagan ko siya. Kasi naka-zero yon, yan, ha. Yan, ganyan, maluwang yan. Ngayon, pindutin ko to. Itong plus, yan. Tingnan nyo kung anong mangyari doon sa tension disc. Ayun, no? Pumitik siya. 0. Oh. Wala siya. Yan. Pag number 1, yan. Kung number 1, hindi pa yan masyadong mahigpit, yan, oh. Kaya ko lang yang buksan. Oh, yung 50, ilagay natin sa 50. Yan, 50. Or pwede 50, 65, depende sa tension, depende sa sinulid na gamit nyo. Yan. Ito, tingnan nyo to. Masikip na yan. Lumalaban na yan, yan. Masikip. So kung 100 pa din natin yan, masikip na masikip na yan. Pwede na siyang magpuputol habang nagtatahi, puputol ng sinulid. Yan, yan, 100, yan. Yan. Yan, oh. Masikip na, oh. Hindi na maiangat. So, normally yung ginagamit dito, depende sa sinulid is 50, 55, yan, 65, or depende nga sa sinulid na gamit nyo. Or depende din sa bobbin na gamit nyo dito. So, pag-adjust ng bobbin is ganun pa rin, parang single needle. So, yun lang mga kasewer. Pakishare na lang at para marami ding makaalam sa ganitong mga klaseng makina. So, yun lang. Maraming salamat.